Yan, what's up mga ka-dragon? Ayan, isang mabiyayang umaga ulit sa ating lahat. Ayan, syempre, nandito tayo sa, ito guys, sa tindahan ni Aisa. Ang dami niya ng mga paninda. Nagdagdag din siya. Gusto rin kumota. Charot. So, yan guys, bali, pupunta lang kami ng bayan ni Dan, mamamalengke. At dadalawin natin guys si JD. Yan, dinala sa ospital, na-confine siya dahil nagkaroon siya ng pneumonia. So, yan guys, check din natin yung kalagayan niya. Pero okay-okay naman na raw siya at nakapag-antibiotic na. So yan guys, update din namin ulit kayo mamaya sa ating tindahan. Sana huwag kayong magsawang manood sa aming mga episode. Itong mga episode talaga is puro ano muna kami tindahan. Sa susunod naman ay yan, try namin mag-vlog sa ating bukid. So let's go!
JD!
Ayan, pasyal tayo kay JD. So yan mga ka-dragon, nandito na tayo sa ospital ng Cervera. Dito si JD. Ito yung room ni JD ah. Si JD, tulog yata si JD ah. Bawa naman JD ah. Tulog. Ano? Ah, simot natin baby.
Turo na turo sa labas. Buti ano, pintuan palabas.
Buti hindi naman siya ano, iyak ng iyak.
Hindi lang. Hindi naman siya may ano.
Hindi na taraw-taraw. Pwede naman dalhin niyo na, bitbitin. Tanggalin niyo dyan.
Ulan na, oh.
Wawa naman, JD. Tulog. Sakit ng ano eh. Ano na lang siya guys, nag-antibiotic na lang. Tatapusin na lang yung antibiotic. Yan, pwede na siyang lumabas.
5 days to 7 days.
Ang?
Antibiotic.
Hindi, ang alam, depende yata yun sa, ano, sa dose ng, kasi yung kay Charles, 3 days lang yun, pero malakas na antibiotic yun.
Kala ko wala yung 7 days pa rin.
Ganun talaga. Ganun talaga. Ano naman po sa baby ay
Kahit magkaubos-ubos pang bagay yan.
Tawag lang na siya. Si Charles nga, yung ano, yung naipon ko nung nag-vlog ako ng ilang buwan. Pag-uwi ko nung pa, nakumpay. 30,000 ang bill niya.
Ito po.
Lakas ko rin kumain.
Kaya nga. Walang pinagbago guys yung pagkain.
Pero okay
Sige pa rin.
Pero gatas niya, hindi niya maubos.
lang yun. Mas mabuti yun.
Maganda nga yung ganyan, nagkaano
Hindi gawa kasi ng distro.
Ang mahirap kasi yung
Kasi parang ang pakiramdam niya po kasi yan, parang ano yung katawan niya na ano eh.
kaysa naman yung hindi siya kumakain tapos nakakulong pa rin siya.
Labas kasi yung Mga sa primero, yan ang yung gatas ano.
Buti magana pa rin siya kumain.
Yes, ba? Tinutulog ko ang ano, kondisyon niya.
Oo. Miss ko si JD.
Dati nakapark ko sa malayo.
Kamusta ang tindahan?
Palapit na palapit. Ngayon, yun ang pinakamalapit dito.
So far, so good.
Pwede ko
Laban?
Laban.
Doktor rin sa
Kanina umaga, nag-call ako. Alas 4, na gising ako ng alas 4. Parang nakatay, nakaano na yung pan ko, yung mata ko eh. Alas 4, mulat na.
Mm.
Sabi ko parang walang magkilos sa mga kasama ko ah. Sabi ko.
Sinong nauna nagpunta doon?
Sino ba yung kasama ko magpunta?
Tayo
Hindi.
Palaking mo pa ng palaki.
Magpa, ano pa ako, 4:30, nagbangon.
Dami na po kasi nagpunta.
Sabi ko, uy, tara sa tindahan, tapos magluto tayo.
Marami na. Na ano na, naangot na nila siguro. Nauwi yan.
Wala, hindi nagakilos.
Lalo pag kwan, pag New Year, no?
Na, nasagot pa din.
Pag December.
Chinat ko sa isa, hindi naman nag-reply at tulog pa. Maya-maya nung nag-call na ako, nagayak na ako, nagbangon na rin.
Yung tindahan umangat, ang kapalayan bumabagsak.
Hindi na alam namin sabi ko yung
Magtinda na lang tayo. Diyos ko guys, ang palay ngayon, 12.
kaya nga, nakakalungkot.
Saan ka makakuha ng ro?
Nagpaplano na kami ni Madonna.
Habang nagbabiyahe kami, no?
Habang nagbabiyahe kami.
Na?
<laughs>
Pira na lang yung kulang. Puhunan na lang yung kulang.
Kigigse?
Ayan guys, magtukan naman tayo. Mamimili naman tayo guys ng ating pang supply.
Wala na agad yan?
Kunti na lang. Yung ating dressing. Ito yung diba, dressing? Straw milk. Ba't dito yung straw?
O, mayroon mas mura dito.
Ah.
Cheese dog pala ito. Wala yung blue ate?
Plain?
Oo. Ilang ganito? Ha?
Ilan?
Isa lang? Isa po.
Plain tayo?
Oo.
Sobrang dami naman yata nitong tatlo na to. Mayroon pa doon eh. Huwag na, tama na muna yung dalawa. Saan yung 390, ano yun, sisi?
Ate, sama to dyan.
390. Saan ang 390 mo? Isa lang? Ito ba yun?
Ayun na, oh.
Wala na agad yung ganyan. Yung 36. Ayan o, dito. Wala. Ayun pala oh, yung pang take out ng pansit. Nakakuha ka na? Hindi ako nakabili na ng nakaraan.
Uyan nga wala yun.
Ayun kaya, anong klase rin na ito?
Maliit man.
Ay, ito oh, ito oh.
Maliit. Ito. Madali itong i-kuhan kaysa yung ay, hindi. May kuhan man to. Oh. Maliit to. Dapat yung ganito, oh, nakalaki. Na may nawala siyang divider.
Ito ay oh. Iba rin to oh.
Maliit din to. Yung maliit.
Marami pang soft drinks doon?
Ano ba yung pangalan?
Kay Salcedo, mas mura ang ano, soft drinks.
Hindi ko alam kung mura pa. Wala ba silang mga nakapak na ganito? Parang
May budget nga lang yung bilhin na ng malalaking galon eh. Isang ano.
Kaya
Hindi isang galon. Para ano. Ito naman tayo sa palengke. Check ng gulay.
saan yung big thing? Ito yan?
Mahal lang gulay, guys. 280 ang carrots. Grabe, ganito.
Ayan o, baka mas mura din kaya ang ukon dito. Ayan o, yung mga baso-baso. 70 daw yung ganun oh, nabili mo. Magkano yung eh, oo. 70. Mo sa barkan. Ubos na yung repolyo ba? Mayroon pa doon sa bahay, baka masira yan. Bili na dito.
Alin sa inyo, de?
Ito po, oh, carrots.
117.
Sinabay mo si Uncle Tonyay? Ano daw? Gardinan niya na eh. Gardinan niya na.
Ano pa?
Asap. At makabili na ng gulay. Yan, dito naman tayo sa bilihan guys ng milk tea. Matcha, dalawa.
Okinawa.
Cookies and cream, dalawa.
Anong size ba niya?
Chocolate, dalawa. Ang alin?
Yan, oh, yan. Wala daw silang ano, 20.
22 po meron.
Wala kayong slim?
Cookies and cream. Ilan ang cookies cream?
Po wala.
Isa, dalawa.
22 po meron.
Winter.
Wala.
Yan kasi mabenta yung pang medium
Red velvet.
Chocolate, dalawa.
16 po.
Dalawang po Black Forest. Eh, isang lang pala.
Black Forest.
Wala yung isang pearl, ate? Yung violet?
Black Forest.
Sige, ito na nga lang.
Walang ano, Black Forest, ma'am.
Anong bilhin natin na ako na baso?
Wala kayong Black Forest, ma'am?
Tanong. Hayaan mo na kung wala.
Sige, hayaan mo.
Ano lang cup na nabili mo?
Yung ano, may nakalista di ba ang kanto? Anong size to?
Kaya mo yung size dyan eh.
16 to. Ay, ano?
22 po ito.
22. May nakalista dyan na 22.
Isa pong Okinawa.
Yung cup nito, nasaan? Ano bang yung
Flat lang yan.
Oh, flat lang.
Flat lang.
Wala mo nakalista.
Pero with takip na yan. Ibig sabihin, malinaw lang.
Takip lid. Anong size yan? Ay, takip ko.
Kung anong ano.
Parehas lang nga pala ng size niya.
Ito ba hindi ito pa, pwede pang medium na ano? Sa milk tea?
Iba, iba to ang takip nito.
Maliit.
Hindi pwede dyan dito ate, no?
Anong takip nito ang ginagamit mo?
Dito po kasi po ito yung connecting po.
Parang ganito. Parang
Ah. Mas mahal yan. Wala nang kitain.
Pero ganun yung ginagamit namin eh. Ganun yung ginagamit namin.
Ah.
Ito ang pinakabenta, mabenta guys, o taro.
Ito sa atin ka?
Oo.
Oo.
Parang hindi niya inano.
Oh. Tignan mo yung resibo.
Hindi mo na pa, nakapag yan.
Tama to.
Ayun, oh, meron. Parang
Magkano ang kilo?
Lusog pati doon sa kusina. Lusog na nila kami.
Magkano ang kilo ng manok?
Puro ay sa palengke 200 220.
200. 200 yung ginabilang ko na yun. 200 lang yun. Sabi niya kung sa sunod daw nabili ko 190 na lang daw.
Yan, punta naman kami guys sa bilihan ng ano, karne. Si JD tulog pa daw. Bibili kasi ako ng gamot kaya nakalabas.
Ay, Diyos ko. Nahihilo na ako, guys.
Ay, shit. Abot.
Ano bukas makalabas na rin kami eh. Hmm?
Baka mas para
Bigyan mo kasi ng taba-taba rin para magdami.
Ano yung maskara?
Ganito rin ang
Magkano ang maskara na dito?
Ayan ang mga price.
Ilan? 455?
Kaya lang maskara na ng tao yata. <laughs>
Hindi. Hindi ng tatlo.
Bugbugin nila ako kasi ano. Ay, naka.
Manok ay?
Yan, ito na si JD guys. Okay, okay na siya. Ay, no, nandun eh. 30 yan. No? Yan, namiss ka na ni Ate Yan yan. Walang kalaro si Ate Popot. Uwi ka na. Sana makalabas na rin kami bukas. Sila Ate Joanne guys, umuwi na din. At kailangan pa nila makabalik agad at mayroon pang bilad na palay. So, bye guys! Thank you so much for watching!